For today's video nga guys ay may share nga lang pala ako sa inyo. Ito nga yung nabili ko sa online na Back to Black. Mainam nga daw to guys para daw sa mga namumuti nating parts nga ng motor, kagaya nga nitong tapaludo nga na to. At dito nga sa may gawing harap nga ng motor nga na to at dito sa may ulo nga. Hindi mo na nga kailangan gumamit ng pintura para nga maibalik nga sa pagkaitim nga itong mga parts na namuti nga na to. Ipapahid mo nga lang siyang ganyan at babalik na nga siya sa dati niyang pagkaitim. At kung iniisip nyo nga na mawawala to pag nabasa ay hindi nga dahil waterproof na nga rin to. Nakita ko nga lang na marami ang umo-order nga na to kaya nga napagaya nga ako at tinry ko nga at ito nga mukhang effective naman. Ito kasing nabili kong motor na to ay second hand lang kaya nga ito at medyo nangungupas na nga yung mga ibang parts niya. Nangyayari nga yung mga ganito pag madalas nga nabibilad yung mga sasakyan natin o yung mga motor nga natin. Kaya mas mainam nga talaga yung may paradahan nga yung sasakyan para hindi nga nabibilad at maiwasan niyang mamuti. Pag umorder nga pala kayo na to guys, eh buy one take one na nga siya kaya dalawa na agad yung makukuha nyo. Ito nga at bumabalik na nga ulit sa pagkaitim nga itong tapaludo ng motor. Kahit nga sa mga kotse o mga sasakyan eh pwede nyo nga rin gamitin to kung meron na nga parts na namumuti. Ang lakas nga kasing makaluma pag nga namumuti nga yung mga parts na ganyan. Kaya kung tinatamad ka nga magpintura o magbaklas nga ng mga fairings eh mas okay na nga yung ganito na lang. Ito nga at mukhang effective naman nga talaga dahil umitim na nga ulit yung tapaludo ko nga dito sa may hulihan. At parang bumata na nga ng konti ng mga ilang taong gulang. Ganyan kasi talaga pag bumibili tayo ng second hand na sasakyan o ng motor eh kailangan talagang pagandahin nga natin dahil medyo may pagkaluma na talaga pagka ginamit na. Para sa akin kasi mas okay nga bumili ng mga ganito na lang kaysa mag brand new dahil malaki nga yung ikakamura. Sumunod nga eh dito naman nga ako naglagay sa may gawi nga ng manibela dahil marami na nga rin namumuting parts nga sa gawi nga na to. Maya maya nga lang eh magmumukha na naman niyang bago to pag nailagay ko na nga lahat to. Sa mga gusto nga rin mag-try na to eh ilalagay ko na nga lang yung link sa baba ng video. Kita nyo naman na talagang umiitim nga lahat ng ina-applyan ko at nawawala nga lahat ng namumuti. Sobrang mura nga lang na to guys kaya sulit na sulit nga pag umorder nga kayo nito. Na-order ko nga lang ito ng free shipping kaya malaki nga yung na-discount ko nga dito. At pag umorder nga kayo nito eh may kasama na nga dalawang sponge at isang basahan. Kahit nga malagyan guys yung kamay nyo eh napakadali nga lang alisin na to, tubig nga lang eh natatanggal na. Pero sa fairings nga eh hindi nga daw talaga siya natatanggal at matagal nga rin daw yung itinatagal na to. Kaya sulit na sulit na nga rin yung ibabayad nyo. Ako kasi tamad akong magtanggal-tanggal nga ng mga fairings kaya mas pinili ko na nga lang yung product nga na to kaysa nga magpintura ako. Less hassle nga pagka ito ginamit mo kaysa magpintura ka at magbaklas ka nga ng fairings. Pero kung masipag ka naman magbaklas eh baklasin mo na nga lang at pinturahan mo. Dito nga ay halos tapos na nga ako dito sa may gawing manibela nga ng motor at eto nga at maitim na maitim na nga siya ulit. At eto na nga yung kinalabasan niya pero papatungan ko pa nga ito para kahit paano matakpan nga yung mga ibang gasgas. Pero ang laki na nga rin ang ikinaganda niya kumpara nga sa kanina. At dito ko na nga puputulin tong video. Maraming maraming salamat nga sa mga nanonood ng aking munting vlog. Thank you so much.